Yes, Bernard, ang bell ringing ceremony sa Philippine Stock Exchange na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay hudyat ng simula ng bisa ng Capital Markets Efficiency Promotion Act o CMEPA. Ang bagong batas na ito ay isang landmark reform na naglalayong ilapit ang capital market investment sa mga Pilipino sa pamamagitan ng mas affordable at accessible, lalo na sa mga maliliit na mamumuhunan. Kabilang sa mahalagang probisyon ng batas ay ang pagpapababa sa stock transaction tax o STT sa 0.1% mula sa 0.6%. Ibinaba rin ang documentary stamp tax sa 0.75%. Dahil sa reforma na ito, nakikita Department of Finance na mababawasan ang transaction cost.
Epektibo na sa July 18 ang karagdagang 50 pesos sa arawang sahod ng mga manggagawa sa National Capital Region o NCR. Ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE, ito na ang pinakamataas na wage hike na inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ngunit naniniwala ang grupong Sentro ng mga Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa na insulto ito para sa lahat ng manggagawang Pilipino.
Magandang tanghali, Bernard. Anim na container van nga itong ininspeksyon ng Department of Agriculture kasama ang Department of Health sa Port of Manila sa mga nasabat na agricultural product ng Bureau of Customs. Naglalaman ang apat na container ng puslit na pula at puting sibuyas, habang ang natitirang dalawang container ay naglalaman naman ng frozen mackerel. Ayon sa Bureau of Customs, ang mga kargamentong ito galing China na dumating noong May 27 at June 1, 2025 ay idineklarang naglalaman lamang ng mantou, egg noodles at kimchi. Subalit matapos maglabas ng alert order at isinagawa ang pisikal na inspeksyon noong June 10, natuklasan ang laman ng mga containers ay pulang sibuyas, puting sibuyas at frozen mackerel na tinatayang may halaga ng higit 34 million pesos.
Entry of judgment and doon sa kaso ni the Representative-elect Marcelino Teodoro dyan sa unang distrito ng Marikina City, inaasahan natin na mapoproklama na siya ng City Board of Canvassers na unang kinatawan ng nasabing lungsod. Ang proklamasyon ay kabilang sa tatlong requirement.
Requirement upang formal na uupo sa pwesto ang isang bagong halal na opisyal. Dahil sa pinal na ang desisyon ng COMELEC, naglabas na ito ng Certificate of Finality at Entry of Judgment pabor kay Teodoro matapos na walang temporary restraining order o TRO mula sa Korte Suprema para pigilin ang pagpapatupad ng kanilang desisyon. Bagamat una nang sinabi ni dating Senador Koko Pimentel na aakyat sila sa mataas na hukuman para questionin ang desisyon ng poll body.
Attorney Ferdinand Topacio, bagamat may kaunting abdominal pain pa si Teves, handa na itong bumalik sa kanyang selda sa Annex 2 ng BJMP upang matahimik umano ang mga kritiko. Mananatili rin siyang under medical watch sa BJMP upang matiyak ang kanyang patuloy na paggaling.
Magandang tanghali sa iyo, Ella. Dito sa kahabaan ng Divisoria Market, malaking bahagi ang maaliwalas na at wala na makanakahambalang sa daan dahil kaninang umaga ay nakapaglinis na ang Department of Public Service ng lungsod ng Maynila. Sa unang 10 oras ng isinagawang paglilinis simula alas 2 ng hapon kahapon hanggang kaninang madaling araw dito sa Maynila, umabot na agad sa 2,000 metric tons ng basura ang nakolekta ng mga otoridad. Katumbas ito ng 300 truckloads ng basura, kabilang ang malalaking dump truck at compactor na patuloy na naglilibot sa iba't ibang distrito na apektado pa rin ng mga hindi nakokolektang mga kalat. Ayon sa DPS Manila, ilan sa mga hamon kaya bumabagal ang paghahakot ay ang matinding traffic, mahabang pila sa disposal facilities at pabugso-bugsong ulan kagabi. Una nang tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Maynila na tuloy-tuloy itong isinasagawang garbage hauling hanggang tuluyang maalis ang mga backlogs ng basura sa buong lungsod.
Bagaman nakita dito na nakakabit ang karatulang for sale kamakailan. Ayon kay Representative Pulong, sinabi ng kanyang ama na importante ang naturang bahay dahil ito ang una niyang nabili gamit ang sariling pera. Dagdag pa niya, nananatili itong sentimental para sa dating Pangulo, kaya kahit nakadetine ito sa abroad, ayaw niya itong ipadispose.
Nya nigi ako nang gidiretso nga imong balay diya sa Doña Luisa ibaligya ba? Nitubag raman siya ngano nga baligya ba daw nga mao daw na pinakauna niyang balay, unya si Honeylet naa man daw kaugalingong balay dako daw. Oh, so mao to iyang tubag. So di daw ni pabaligya.
Sa July 28 nakatakdang magbukas ang 20th Congress. Kulang isang buwan bago ito, pinag-aaralan pa ng House Prosecution Panel ang susunod na hakbang kaugnay ng ikalawang order ng Senate Impeachment Court. Partikular na ang paglalabas ng sertipikasyon na magsasabing interesado pa rin ang House of Representatives ng 20th Congress na isulong ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Nauna nang isinumite ng House Prosecution Panel ang sertipikasyong hindi lumabag sa one-year bar rule ng saligang batas ang inihaing Articles of Impeachment sa Senado. Giit naman ng tagapagsalita ng House of Representatives, mananatili ang posisyon ng Kamara matapos magawa ang mandato nito.
Ang mandato ng saligang batas sa impeachment court is to Try and decide. So dapat tuloy-tuloy ang proseso, tuloy-tuloy ang trial hanggang matapos ito.
Susuportahan naman ng ilang kongresista kung magkakaroon ng certification ng 20th Congress para sa impeachment.
Inihayag ni Senator Joel Villanueva kasabay ng unang araw ng 20th Congress. Anya, hindi bababa sa 13 mga senador na ang kanyang nakausap sa nakalipas na 3 linggo na nagsabi na susuportahan nila si Escudero. Bagaman itinanggi nito na wala siyang ipinapaikot na resolusyon o pinapipirmahan ang anuman kaugnay nito. Nilinaw rin ng senador na maaari pa rin magbago ang desisyon ng bawat senador kapag nagbotohan na sa unang araw ng plenary session sa July 28.
As far as I'm concerned, sa mga nakausap ko the past 2-3 weeks, meron ng mayorya, but to say that come voting day, they have the same decision, it's not for me to decide. Kaya ako nasasabi na personally, I think tama yung mga naririnig natin na information.
Bukod sa pagproseso ng mga panukalang batas at resolusyon, kabilang sa pinakamalaking obligasyon ng dalawang kapulungan ng Kongreso ay budget deliberation o pagbusisi sa panukalang pambansang pondo para sa taong 2026. Ayon kay House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante, hindi makaapekto ang nakaambang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa mandato ng dalawang kapulungan ng Kongreso na pagpasa ng mga prioridad na panukalang batas. Dagdag pa nito, hiwalay na trabaho ng House members at senators ang pagiging prosecutors at senator judges. Sa gitna naman ng pag-igting ng palitan ng mga sagot ng mga kongresista at senador dahil sa kontrobersyal na issue ng impeachment, naniniwala si Attorney Abante na laging may puwang para magkasundo at magkausap para maipasa ang mga legislative measure na makapagsusulong sa kapakanan ng publiko.
Mga legislative measure na makapagsusulong sa kapakanan ng publiko. Pagtitiyak din nito, handang makipagtulungan ang Kamara sa Senado para matugunan ang socio-economic issues na kinakaharap ng bansa ngayon.
Sa gitna ng lumalalang tensyon sa Indo-Pacific region, patuloy ang hakbang ng Pilipinas upang palakasin ang ugnayang pangseguridad nito sa mga kaalyadong bansa. Kahapon, lumagda ang Pilipinas at Lithuania sa isang kasunduang magpapatibay sa defense cooperation ng dalawang bansa. Layunin ng MOU na palalimin ang kooperasyon sa depensa, cybersecurity, maritime security at iba pang hamong pangdaigdig.
First is the importance of maintaining and stressing the rule of law In the international sphere.
Positibo si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa mungkahing pagpapatayo ng pasilidad para sa produksyon at timbakan ng bala ng Estados Unidos sa dating base militar ng Amerika sa Subic Bay sa Zambales. Ayon sa kalihim, ang ganitong uri ng proyekto ay malugod na tatanggapin lalo na kung magdudulot ito ng benepisyo sa bansa gaya ng pagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino, kita ng gobyerno at technological transfer.